Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nag-aantabay kada sumasapit mga bossing ko ang unang Martes, unang Biyernes mga bossing? Masasabi ko mas mainam po yan mga bossing ko. Kasi ang mga taong gumagawa mga bossing ko ng mga pampaswerte ay nadadagdagan ang pagiging positibo niya sa buhay. Yung ba tipo na alam mo, gumawa ka ng ganito, masuswertihin ka. Ayun po, nadadagdagan. Ngayon po mga bossing, kung hindi ka naman naniniwala sa mga ganito, abay huwag pipilitin ang sarili at baka mainis ka lamang sa mga pampaswerte dahil maaaring masasayang lang ang inyo pong effort dahil hindi matutupad ko naman ang hihilingin. Ganun po yun. Kailangan yung naniniwala ka. Ngayon po mga bossing, uh, kung kayo po'y dumadaan sa sitwasyon na parang gustong-gusto nyo na makamit yung mga bagay pero parang ang tagal-tagal na hanggang ngayon hindi mo pa ito nakakamit, gawin nyo po ito mga bossing ko sa unang Martes ng Marso. At makakatulong po ito upang sa ganoon mas higit ka na maka-attract ng swerte, lalo-lalo na tungkol sa usapin ng kaperahan. Ngayon pa mga bossing, yung aking tuturo ay very powerful at ito pa mga bossing ko ay mabilis ka makaka-attract ng swerte. Yung ba tipo na lagi kang iaadya ko saan lagi ikaw ay suswertihin. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Kayo po ba mga bossing ko isa sa mga napakaraming pagsubok na pinagdadaanan? At kayo po mga bossing ko ay napapaisip na parang konting-konti na lang ay gusto nyo nang sumuko or kaya napaisip ka na parang hindi mo kaya mga bossing. Nako mga bossing, walang pagsubok na hindi natin kayang lampasan mga bossing. At subukan nyo po ito para higit nyo ring makamtan kaagad kung ano man ang inyong mga pinapangarap. Gawin nyo po ito mga bossing ko ngayong darating na Martes, bukas, unang Martes ng buwan ng Marso. Upang sa ganun, buong Marso ka na mas maging masagana sa buhay mga bossing ko. Na laging iaadya ka kung saan lagi ikaw ay suswertihin mga bossing. Ngayon pa mga bossing, dati-rate, uh, dahil sa parang, parang halimbawa yung may ganyan pa, parang hindi mo masyado iniisip, kawikaan nyo, ay may pera naman, ganun mga bossing. Ngayon pa mga bossing, nung dumaan na sa mga pagsubok, parang no choice na. Ginawa ko po ito mga bossing ko dahil sa wala na akong mautangan, nautangan ko na lahat, hinahunting na nila ako mga bossing, yung mga ganun mga bossing, dahil wala akong pambayad mga bossing ko. Kaya naman nangyari po yun dahil nung naging anak ko si Justin, eh kakaunti yung benta ko, utang ko ng utang sa mga Bombay mga bossing. Ngayon po, hinabol po nila ako mga bossing ko ng mga bombastic. Ngayon po mga bossing, dahil nga po sa, yun nga po ay uh, nak- na- nakaranas ako ng ganyan, kaya no choice na ako mga bossing ko. Ako ang ginawa ko, in-apply ko ng aking mga nalalaman. Humarap ako sa gawing silangan at nanalangin ng taimtim, nagtapon na nagtapon, nagtapon ng mga kamalasan mga bossing. At pagkatapos ay ginawa ko po ito mga bossing ko. Eto pa mga bossing ko, isang mangkukan na dahon ng laurel. Ngayon pa mga bossing, kumuha ka ng isang piraso na dahon ng laurel Pwede kang mag-wish kasi ako binubulong ko lang, binubuka ko sa aking bibig. Hindi ko na siya sinusulat mga bossing ko, binubulong ko sa aking, sa aking bibig lahat, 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 lahat ng aking mga ninanais. Halimbawa, gusto ko na magkaroon ng negosyo na dito na ako magiging matagumpay at uh, dito'y makakabayad na ako sa lahat ng aking mga pagkakautang. Mabibili ko lahat ang aking mga pangangailangan, lalo-lalo na ng aking pamilya. Ganun po mga bossing ko. Mula sa puso, araw-araw kong ginagawa po yan mga bossing ko. At pagkatapos mga bossing ko, ang gagawin po ninyo, susunugin nyo po ito. Pero huwag yung tatambuin, kahit ilang dahon ng laurel, pwede po yan. O kaya kahit dito, itambak-tambak nyo na mga bossing ko para makahata ka ng swerte mga bossing, sangkatutak, mga swertehan mga bossing ko. Sabihin nyo na lahat dito na mula sa inyo pong puso mga bossing. Pagtapos ka nang mag-wish dito, saka nyo siya sisindihan. Huwag niyong tatambuin ang mismong alikabok nito. Hayaan nyo po na pawirin ito ng hangin. Ang pagpawid niyan mga bossing ko, yan po mga bossing ko, panawagan. Yung pinakaabo po nito, dadalhin niya kung saan saan. Panawagan yan para matupad ko naman ang inyong hihilingin dito, mga bossing ko, sa ating dahon ng laurel. Kung isa ka sa mga naniniwala at maraming kang mga pangarap, at parang napapansin ninyo, masipag ka naman, madiskarte, pero parang sa ulat wala ang inyong kasipagan, aba mga bossing, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Gawin niyo po ito sa dahon ng laurel at kayo mismo ay ma-amaze sa mga blessing na darating. Kaya kung kayo po naniniwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat!